Tayo mga kapana. Oh. Tayo ah. Buena mano. Lakas oh. Dalag. Dalag, dalag. TV. Dalag. Lakas ah. Dalag. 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 Dalag ng dalag. Kapana, nakapula sa ano. Buntot. Yan mga kapana, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, biglang lusong lang tayo ulit. Babaka sakali tayo dito sa ano. Solo na naman tayo. Biglaan lang tong punta ko dito. Gawa nung gagaling ko kaninang umaga na maghatid ng estudyante. Tapos sabi ko mukhang makulimlim at maano, tawag doon. Makulimlim at walang hangin ng panahon na yan mga kapana, oh. Walang kahangin-hangin. So magbabaka sakali tayo ngayon. Akit ulit tayo sa puno, sa taas ng ano, yun sa may paper tree. Balik tayo dito kay, ano, kay Don Pito. Dito kasi mga anong gunban, wala namang ibang madadayuhan, kaya dito muna ako bumibira-birada. So sana may magpakita ulit dito. Sana tatamaan natin.
So mga kapana, kung hindi ka pa nakasubscribe at kung bago ka lang sa aking YouTube channel ay huwag mong kalilimutan na mag-subscribe. At syempre hit mo na rin notification bell para updated ka kapag nag-upload ako ng mga video. So maraming salamat din sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. At akit muna ako ng puno. So stay tuned lang. Baka sakali tayo, baka meron dito. Pana yun. Tatanaw tayo. Natin kung madadali to. Yun. Kapana. Ano ko lang kung nadali. May nagpakita agad eh. Biglang litaw. Hindi nadali. Naka na. Sablay. Pana yun. Hindi talaga. Dali kaya. Parang nadali mga kapana ah. Yun. Huli. Nakadali tayo ah. Buena mano. Ayun. Lakas oh. Ayun. Kapana, ayun oh. Dalag. Buena mano natin. Dalag. Hihi. Ayan oh, mga kapana. Huli yung dalag. Inabutan. Buena mano natin. Dalag. Lumutang sa gitna. Buena mano tayo ng dalag. Kapana oh. Medyo payat lang itong dalag. Kaya nung ayun, kapana, nahabula sa ano, gawin buntot. Ayan oh. Oh. Haba rin siya oh. Ayan yung buena mano natin. Dito tayo sa taas uli ng paper tree, ano. Dadali tayo ng dalag. Buena mano. Ayan, mag-aabang-abang pa uli tayo. Baka sakaling maya-maya. Maganda kasi ngayon, walang hangin, no. Ayan, paligid, oh. Doon sa gawiron, doon gumawi yung damong barit eh. Yung damong barit kasi na yun, gumagalaw. Nagpapalipat-lipat ng pwesto. Minsan sa gawiron, minsan doon. Ngayon, nasa gawi dito, tinangay. Siguro kung walang hangin, kaya ayun. Doon siya natangay, oh. Ayan, oh. Ayan, katamtaman lang, oh. Laki, ayan, oh. Ayan ang tama niya. Okay pala tumama yung ating ano, ayan, oh. Okay pa tumama yung ating crossbow. Ayan, so lagay ko muna sa lagyan mga kapana. So abang-abang pa tayo.
Para yun, medyo malayo lang oh, pero pulahan. Try natin try. Yun. Kapana, ano kaya lagay? Parang sumabit lang ah. Medyo malayo eh. Hindi natin nadali. Laki pa naman. Sayang. Nag-aangat na sila oh. Medyo malayo lang isa na yan. Hindi natin nadali. Sana may lumitaw pa. Hindi natsambahan. Medyo malayo na yan. Inangka na lang natin baka sakali eh. Nakakapana, humangin pa. Natatanaw tayo tilapia. Ah, kaya. Humangin bigla, ayan oh. Lakas na. Nadali yung four finger. Ay, ay, ay. Yan mga kapana, dumali na naman ang ulan. Lakas. <laughs> Bumaba muna tayo sa taas ng puno. At ayan, papatila-tila tayo rito. Dito tayo sa ibaba ng ano, baba ng puno. At medyo malakas din ang hangin, no? Ayan yung crossbow natin, medyo naambon ano. Hindi ko siya maisilong. Ayan. So nakadali tayo ng isang dalag. So nag-alanganin ng sitwasyon eh, no? Yung dalag na nadali ko kanina, ayan. Ayan oh, buhay pa. So, titingnan ko kung pagtila ng ulan eh, ano, makakadali pa ba. Ayan oh. Maulan sa spot oh, ayan. Patila-tila muna tayo ng ulan. <laughs> Buti na lang dala-dala natin yung ating ano, panangga sa ulan, kapote. Oh, hindi tayo masyadong na, ano, nabasa. Isuot ko rin agad sa taas ng puno. Eh, pala mahirap kapag nasa spot ka, bigla na lang bubulos ang ulan at panahon kasi ng tag-ulan ngayon eh, kaya ganun. Kaya patila-tila muna, baka sakali pa mamaya malalaman natin. Ayan mga kapana, umahon na tayo at malakas na rin ang hangin. Alanganing oras na rin. So bawi na lang next time. <laughs> Ganun talaga, buhay hunter eh. Minsang swerte, minsang bagyang swerte, minsang walang nahuhuli talaga. So ang mahalaga nito eh, enjoy tayong lahat kahit na nakakaranas tayo ng mga ganitong panahon ano. So enjoy enjoy lang tayo kasi dito tayo masaya.
Siyempre, nakakahanap tayo ng kahit pang ulam. Pero may panahon din naman na nakaka-jackpot tayo. Kahit sino sa atin na mga naniniksay. So hanggang dito na lang muna mga kapana. Ayan o. Yung ating nahuli. Yun. Tapos pauwi na rin tayo. Ayan. So hanggang dito na lang mga kapana. At ako'y maglalakad pa pauwi ng papunta ron sa aking service. Sa pinaparadahan namin kay Buddy Tirso. So kung nagustuhan mo tong video na to ay huwag mo kalilimutan na mag-like, comment at subscribe sa aking YouTube channel. At syempre hit mo na rin yung notification bell para updated ka kapag ako ay nag-upload ng kahit mga maiksing video na ganito. So hindi natin pwedeng babayaan na ma-demonetize yung ating channel. Malay natin balang araw eh lumakas-lakas pa. So itong muli, si Robinhood TV na nagsasabi na lagi kayo mag-iingat and God bless po sa inyong lahat.